Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa hearing sa Kongreso hinggil sa pagpatay sa lotto official noong twenty twenty. Matindi ang karumal-dumal na mga krimen na nangyayari sa ating bansa. Wala nang takot ang mga kriminal na gumawa ng karahasan, pumatay ng tao. Naanimoy pusa o aso na lang ang tao. Pinaglalaruan nila ang ating mga batas. Kasi alam nila na susuhulan ang mga tiwaling mga fiscal, judge at ibang sangay ng gobyerno na nagpapatupad ng ating mga batas. Sa halip na panigan ng mga biktima, kinakampihan pa nila ang mga criminal. Kaya patuloy ang mga criminal sa kanilang malagim na ginagawa sa kanilang mga biktima. Mantakin mo sa maliit na halaga gagawin ng mga pulis para patayin lang ang kawawang biktima. Kapag kinasuhan mo naman yan sa ombudsman, Napolcom, sa prosecutor's office ay kakampihan pa nila ang mga criminal. Akala nila hindi sila mabubunyag sa kanilang mga krimen na ginagawa. Hindi man kayo makulong, o maparusahan dahil kasabwat nyo ang mga tiwaling fiscal, tiwaling taga-ombudsman, tiwaling taga-Napolcom, tiwaling mga P N P officials, abay sinisiguro namin kay Lord wala kayong ligtas sa mga krimen na ginawa nyo sa inyong mga biktima. Pakinggan nyo ang balitang ito na mabuti na lang may mga congressman na gumawa ng investigasyon sa kasong ito. Ayon sa balita, inakusahan ng isang pulis sina dating P C S O General Manager Royina Garma at Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo na umano'y nag-utos ng pagpatay sa lotto official noong twenty twenty. Sa kanyang testimonya sa pagdinig ng Quadcom, isiniwalat ni Police Lieutenant Colonel Santay Mendoza ng P N P Drug Enforcement Group na inutusan umano siya ni Leonardo na isagawa ang pagpatay kay Police Brigadier General Wesley Barayuga, dating P C S O Board Secretary. Si Barayuga ay inambus at napatay ng nag-iisang gunman sa panulukan ng Calbayog at Malinao Street sa Barangay Highway Hills, Mandaluyong City noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu kung saan ang kill plot ay nagsimula pa noong Oktubre taong dalawang libo't labinsiyam matapos siyang tawagan ni Leonardo. Ayon kay Mendoza, sinabi sa kanya ni Leonardo na si Garma ang may utos na patayin si Barayuga na umano'y sangkot sa iligal na droga. Sinabi ni Colonel Leonardo na ang pagsasagawa ng proyektong ito ang magdidikta sa direksyon ng aking karera bilang isang pulis, ayon kay Mendoza kung saan noong una ay nag-aalinlangan siya dahil isang P C S O official ang target pero sinabi ni Leonardo na hindi na kailangan sapagkat ibibigay na sa kanya ang profile at plate number, kulay at uri ng sasakyan ni Barayuga.
Pansamantalang naantala ang kill plot dahil may COVID nineteen pandemic at nagpatuloy muli ito noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu kung saan kinontak ni Mendoza si Nelson Mariano, informer ng P N P, para humanap ng gunman na kinilala naman sa alias Loloy. Sinasabing si Garma pa ang nagbigay ng larawan ni Barayuga na nakunan sa pagpupulong ng P C S O para ibigay sa hitman sa pagtukoy sa target. Sinabi rin ni Colonel Leonardo na hindi na kami mahihirapan sa pagsasagawa ng operasyon dahil nag-issue na si Ma'am Garma ng isang service vehicle para gamitin ni Wesley Barayuga, at binigay sa akin ang description at plate number ng sasakyan, ayon kay Mercado. Ang nasabing sasakyan ay inisyu mismo ng P C S O kay Barayuga na walang personal na behikulo at nagko-commute lang. Sinabi niya na maaari na naming tirahin si Wesley Barayuga pagkatapos niyang lumabas sa gusali. Ipinasa ko ang lahat ng impormasyong ito kay Nelson Mariano, ayon kay Mendoza na sinabing natatakot siya sa kanyang buhay at maging ng kanyang pamilya gayon din sa maaring kahinatnan ng kanyang career pero kailangan aniyang manig ang katotohanan. Matapos anya ang assassination kay Barayuga ay binayaran sila ni Garma ng tatlong daang libong piso kung saan napunta ang apatnapung libong piso kay Mendoza at animnapung libong piso kay Mariano habang ang dalawampung libong piso ay napunta sa hitman. Grabe ano, tingnan mo sa maliit na halaga nagagawa ng mga pulis ang pumatay ng tao. Dapat managot ang mga criminal na ito. Hindi masugpo-sugpo ng P N P ang mga krimen ng kanilang mga tiwaling mga pulis at mga tiwaling taga-ombudsman, tiwaling taga-Napolcom at ibang sangay ng gobyerno. Sila na ang salot sa ating lipunan. Mas lalo na dyan sa Manila at Dasma, Cavite at buong Cavite mga tiwali mga fiscal dyan, palibasa hindi sila ang biktima, kaya mabilis nila idinidismiss ang mga kaso kapalit ang pera na ibibigay sa kanila. Naabswelto man kayo dahil kasabwat nyo ang mga tiwaling fiscal at tiwaling judge at tiwaling taga-ombudsman at tiwaling taga-Napolcom at P N P officials, abay kay Lord wala kayong ligtas, impyerno ang bagsak nyo mga criminal kayo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.